Tuturo ko sa inyo yung tamang mindset kapag kayo ay nagda-drive sa mga highways, tulad nito, mga city driving. Kung kayo ay nagda-drive na sa mga ganito, no, paano, ano nga ba dapat yung mindset? Ano nga ba dapat yung iisipin natin kapag tayo ay nagda-drive sa mga ganitong lugar? Okay? Sa video na to, pag-uusapan natin o ituturo ko po sa inyo, lalo sa mga baguhan natin na nag-aaral pa lang mag-drive, eh panoorin nyo po to para at least kahit paano makatulong at magkaroon kayo ng idea, no, sa tamang mindset kapag nagda-drive kayo sa mga ganitong city driving, no, sa mga ganitong road, no. Syempre, unang-una, dapat syempre ang mindset natin is dapat advanced thinker tayo, no. Hindi pa nangyayari yung isang bagay, dapat na-anticipate natin yung mga next nilang gagawin. For example, yung jeep. Pag nakita kayo ng jeep sa harapan nyo, ano agad yung iisipin nyo? Siyempre, yung jeep, bigla-bigla na lang huminto yan. Kaya pag meron jeep sa harapan nyo, eh, automatic yun na talagang dapat alalay ka na sa brake mo. Kaya, kasi anytime, pwede siyang huminto. Yun lagi yung isipin nyo. Pag nakita kayo ng jeep, ay, hinto to, hinto to. Parang gano'n, lagi nyo siyang iisipin. Pag may bus, alam nyo ng mga bus, di ba? Makukulit din niya minsan. Bigla-bigla na kumakat. Hindi pa nila ginagawa isang bagay. Dapat anticipated nyo na, alam nyo na yung susunod nilang gagawin kahit hindi pa nila ginagawa, no? Yan, yung mga motor, hindi pa sila sumisingit, dapat ramdam nyo na yung nasisingit sila. Yan. Kumbaga may batang naglalaro, nakita kayo ng batang naglalaro, eh hindi pa siya tumatawid, dapat anticipated nyo na na may chance na biglang tumatawid ang bata, no? Kaya dapat hindi pa nangyayari, eh nagbabagal-bagal na, nagmiminor na. Kumbaga, dapat maging aware kayo lagi sa paligid nyo. Nararamdaman nyo na yung mga next nilang gagawin para ikaw, at least, <clears throat> malayo pa lang, eh, nakapag-isip ka na ng mga gagawin mo. For example, tong bus, oh. Kung mabilis ako niyan, eh wala na. Nabangga ko na yan. Pero at least, alam ko sa isip ko na yung mga bus, eh, talagang ganyan yan. O, tulad ng mga ambulance. Dapat anticipated mo na pag ambulansya yan, eh talagang singit na singit yan. Kaya pagbigyan mo na hanggat maaari yan, oh. Tignan mo. O, bigla-bigla kahit anong action yan, eh talagang iba-ibang ginagawang action yan. Kaya pag ikaw nakita ng mga tulad ng ambulance, eh mag-stop ka na o gumilid ka na kasi nga emergency siya. Lagi tayong advance mag-isip, no? Ganon din sa mga intersection natin. <clears throat> Dapat medyo malayo pa lang, alam mo nyo na agad yung pupuntahan nyo, no? Parang ganon. Para ahead of time, eh nakaka-ready na kayo. For example, kakaliwa kayo, eh mga 300 meters pa lang, eh dapat nasa pinaka left lane na kayo, no? Kung didiretso po kayo, eh dapat mga 300 meters pa lang nasa middle lane na kayo. Eh kung mga yan, kung right, syempre malayo pa lang nasa bandang kanan na po kayo. <clears throat> Then syempre, kapag hindi nyo po alam yung dadaanan nyo, eh gumamit po kayo ng Google Maps para at least kahit papaano magbibigay ng tips yon sa inyo para at least alam nyo na agad kung ilang meters na lang bago kayo lumiko, no? Para at least nakapag-ready na kayo. Kasi mahirap po na galing kayo sa kanan, pagdating sa intersection malapit na, eh doon kayo maghahabol na kumaliwa, napakadelikado po nun, no? Parang Nagko-cause yun ng accident kasi nga parang kumat kayo, ang layo ng kinat nyo, parang ganon. Baka gagalit pa yung mga katabi nyo kung sakali may enforcer, eh baka mahuli pa kayo na reckless driving, no? Yan, dapat laging advance, laging forward thinker tayo pag nagda-drive. Hindi basta-basta drive lang ng drive na pag alam nyo tumapak ng preno, tapak lang. Pag alam nyo parang yun lang yung alam nyo. Pag hindi lang basta-basta yung mga controls ang pinag-iisipan dito sa about sa driving, no? Pati yung road situation ay dapat na-anticipate natin, no? Yung mga nangyayari. Yun. Baga maraming maraming bagay pa na kailangan nating <clears throat> gawin at syempre maramdaman. Syempre, tsaka dito sa pagdadrive, eh, iba-ibang klase ng ugali ng mga driver, no? Merong mapagbigay, merong hindi. Parang ganyan. Kaya kapag nagda-drive kayo, eh hindi lahat ng, kaya hindi ulit naka-signal light kayo tulad nito, eh lahat ng tao pagbibigyan kayo, no? Kaya yun, kasama rin yung sa forward thinking na sinasabi, no? Hindi lahat ng bagay eh pagbibigyan kayo. For example, dapat kailangan din natin na gamitin yung pakiramdam natin sa pagdadrive. Kasi tulad ng sinabi ko, hindi lahat ng tao ay nagbibigay. Yung iba nagbibigay, yung iba ay hindi. Oh, nice. Thank you guys. Sa ibang video natin, tackle natin yung iba pa, no? Salamat po, ingat.